Sarap ba? Masarap?
Sarap. Swa.
Mm.
Yummy. Bye, gusto mo, bye?
Imbate, imbate mo naman yung mga kaibigan mo.
Nabati ko yung mga kaibigan ko dyan.
Mm.
Yung mga katropa ko.
Mm. Sarap?
An tayo?
Meron pa dyan, oh. Hmm? No? Sarap ba? Sarap?
Sarap.
Sarap ba?
Bye, Jollibee tayo. Bye. Sarap, oh. Masarap para sumama kay Boss Ronnie nang nilibre sa Jollibee.
Hindi ah. Minsan lang yan. Sarap, sarap, no? Kailan ka huling nakatikim ng Jollibee?
Tagal na. Hindi ko na matandaan.
Wala. Oo. Diba pag matagal kang di nakakain ng Jollibee, masarap.
Oo, masarap talaga.
Lalo na pag ano? Pag libre.
Oo.
Yun.
Mamaya, nandyan na kami. Magbababa tayo ng ano, kinarga naming Coco. Bye-bye mga trops.